Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang napunta sa loob nga ng kulungan ang bruhang si Divina at dito nga ay nag-aabang na ang mga kaibigan nga ni Princess dati sa loob ng kulungan at dito nga ay masasalubong nila ang bruhang si Divina at dito ay magmamagaling at magmamayabang pa si Divina kung kaya't mag-aabot nga sila ng isa sa mga kaibigan nga ni Princess sa loob ng piitan at dito ay bigla-biglang magkakaroon nga ng rambulan dahil nga si Princess ang kanilang ipinaglalaban. At ngayon naman ay dito nga ay kinausap nito ngang bruhang si Divina ang kanyang anak na si Levi para nga dalawin daw nila ito at dito ay meron palang isang matinding plano itong ngang si Divina at dito nga niya balak nang tapusin ang kanilang tunggalian na Divina versus Charlene. Ngunit hindi nga sila magtatagumpay sa kanilang masamang plano at dito nga nang mababarilin na nga nitong si Divina itong si Charlene ay iniharang nga ni Charlene itong ngang si Jenny na pinsan nga nitong si Divina kung kaya't di mas magugulat na naman lalo ang bruhang si Divina dahil nga mapapatay niya na ang kanyang pinsang si Jenny na kanyang tagapagtanggol at tagapagligtas sa lahat nga ng kanyang mga kalokohang pinaggagawa. Kaya dito ngayon matatapos na ng tuluyan at mababaliw na nga ang bruhang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa nalalapit na pagtatapos ng Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!